Hello, how are you, mga viewers, mga Facebook users? Maayong hapon. Naa lang ko i-share kamay lang, mga suki. Di man gyud nato malikayan, no, nga nay usahay magsige tag scroll sa Facebook, kita man tag lain mga post like sa mga baligya, no, di ba? And sa kadugay ninyo sige scroll up, scroll down every day, makita mo og like difference between sa mga sellers sa ilang the way sila mo post, di ba? Ako sa inana sa ko before, itong buyer pa ko, itong dili pa ko pure nga seller slash seller slash buyer pa ko. Karon di kay ko buyer, <laughs> sige ra kog sell. So sa pagkakaron di na kay ko kabantay ana, pero naa lang ko'y nakita nga post dito sa group. Daghan man kong group giapilan gud. So ang naa didto is murag bag-o pa gyud siya nga seller, dili pa gyud siya inang tanto nga kibaw gyud siya mo post ba og pictures. Ako niagi ko ana, tanang seller niagi ana, kibaw ko ka-relate ang mga sellers ani. Ang iyang post is sa spelling pa lang daan, decluttering. Ako masayop kog spelling, sa spelling pa lang daan sayop ko kay bugo kog English. Di ko kibaw og spelling gyud kaayo ng mga sa pag-spell sa mga words, di kay ko kakuan jud, labi nag naa tas balay permi, di kita mag no, di kita apitid sa mga or bulok jud ko sa una pa. So ay pa, no, sa to story nato ani about sa katong seller. Oh. So wrong spelling na daan si ang decluttering. Ako mismo, ako jud gi-confirm, so ga-search ko sa spelling sa decluttering or declutter. So gusto nga word niya gigamit ay basta naay word nga decluttering. Unya karon, aside pud ana, ako mismo makita ko nga bata pa gyud siya the way siya mo post. Meaning sa bata pa a seller, kanang bag-o pa ba. Pero okay ba, di ko kabaw kung sa gender niya kay anonymously may nakabutang sa group. So di ko kabaw kung unsay ang gender, kung laki ba siya, babae, or bata pa ba siya or parehang edad. Basta ang pasabot ani sa seller, basta bata pa, the way siya mo post is di pa kay tantong kibaw gyud mo post, kibaw mo pwesto sa kwan. Kami kibaw naman mo pwesto, pero kung kapuyon mi makita man ganin yung mga background di sa mga kwan. Una ko pakiana, basta ako lang makita ang unsay akong gi-post nga maklaro. So mura na akong purpose. Ang iyaha kay sa kuan is na jud kay masulti, pero kung ikaw mismo di ka ganahan makapasakit og tao, dili nimo i-comment, di ba? Dili ka mo comment kung unsa imong bati nga nakita. Pwede nimo i-try to reach out ang seller, mo PM ka, "Day, kanang anion nimo pag-post sunod, anang pwede na pud ka mogamit kag kuan, mag-edit ka sa imong background." Ako di ko ba ana, kapuyan ko ana. So imo lang ngita lang kag nindot-nindot nga background, tapos nga dili kay siya malubong ang imong i-post, ang item nga imo i-post. Wala siya mo mulabaw siya ba kaysa imong background.
Ano nimo pag story, di ba? I-PM nimo. Siya ro di na maka-receive, maka-receive gyud na kay seller gud na. Ang katong na may usa didto nga nag-comment sa taga-grupo ra ba namo ana man noon nga, "Day, di gyud na mahal, day, di gyud na mahalin imuhang baligya kay ikaw ra mismo nakasabot sa imong gi-post." So naay ni comment, naay ni reply nga ni ana nga, "Nay, kung makasaway kalain ba siya?" Wa man ko manaway, kuan lang, kanang sa tingin gitar media, wala siya tinud-anay ko niyang pagstorya ba, ni istorya na daw siya sa tinuod. Kanang oo, maski mo istorya ka sa tinuod, pwede mo nimo idirekta na lang og PM, di ba? Dili lang gyud i-comment pa jud nga o takibaw nanginahanglan gyud to og halin anang adlaw mo ang seller, di ba? Or pamugas to iyaha. Ang iyaha lang ako agi biya na ako na kanang magpamugas na gyud ako, ang pamugas gyud namo pirmi, di ba, mga seller? Pamugas na ganing nang dali-dali lang kag post kay para na lang kay pamugas na adlaw. Relate ko ana, relate jud ni anang awi. Bahalag unsa na lang amoy pamaligya para namin palit bugas. Agi na namo. Muna kaingon ko. Gabi sa bata, gabi sa bihana mo dag comment uy, mura mag man musantop gyud sa kung una moingon na sa awi. Ayaw pa takag comment ha, ayaw apil. Ma ako kay sa una kusog ko mag-apil-apil, karon nag-amping nako kay hadlok ko mabiya ang awi. Biyaan mo kong awi kung makita kog away na sa warning nga naman ko. So, nga ako lang is share lang nako ni nga if naagi mo makita nga bati pagka-post, sabi na og mga bag-o pa jud kayong linghod pa kayo nga seller, mas may kung gunahan ka nga nindot siya mo post sa sunod, dili nimo pasakit ang istorya kay para magpadayon pa siya og paninda. To encourage pa gyud sa custom ay sa seller nga oh, bahala gyud ani na pa gyud ay mo malasakit nga dili nimo kaila, di ba? Motabang nimo sa pag-post kaysa naon nimo pagsaway kay ngano wa ta kay bata pa na man, bag-o pa na siya nagsugod, anaon day ninyo pagkuan, di ba? Dili na naganahan padayon. So wa ta kay ganahan mo din na iyang passion di ay ang pagpaninda. Para nako mo na akong passion. Bisa unsa akong trials nga makuha, unsa akong natural gyud na nga may ubos mi, natural gyud na nga sa puto ni kay tao ra sad mi, dili mi robot, tao ra sad mi. Akong mata kapoy kayo. Ganihan ako pinicture sa akong mga baliga pero pa ko mahuman. Kaya akong amo, ang gusto niya is aside sa ako i-live, aside sa ako ang half i-post, half i-live, gusto niya picture tanan para makita yun kung unsay sud sa bale. Para makita po na mo og angay pa ba ng i-sale, angay na ba ng i-sale or angay pa ba ng steady pa ang kuan presyo para makaginansya mi both kami duha. So mao ra na. Una kamo kay bawo ko sa akong mga followers dili ana, pero ako lang gyud ni isulti kay ngano luoy kayo ang tindira, murag anonymous man yang kuan, pero wala man ko ka di man ko hilig ko na mo check kani unsay profile. Ang ako lang ba, what if Nanginabuhi to kanang tinuod tunod anay tuyaha man pamugasay ba, kanang pang lasa lang hunat mga paano gyud tuyaha, kanang nga gamit sa baby, murag tinubuan sa baby ba, murag iyang gi pre-love. Agi na nako eh, agi na nako halos kada adlaw maningkamot ko post para pamugas. So ako lang is wa ko ingon nga nalain ko atong mga nag-comment. Ano, natural man, tao man ta, no, makaingon ta nga kalain pud ato niya mo comment eh, pero wa ta kibaw unsa pud to iyang brought up pag dako niya ba, unsa iyang gidak-an ngano na ato siya manulti. May tag makaamgo na makadukol niya nga di maayo iyang istorya kay wa ta kibaw na makapasakit pa jud na maayo gawas na makapasakit imbis iya tong ambisyon nga mahimo siyang pure nga nindot nga certified seller, online seller, dili na lang kay na discourage naman sa first step pa lang niya, di ba? So namo gay mo makita nga ana, madam, maski namo kanang mga seller, pag sulti lang pud mi, i-PM lang pod, ay lang pod i-comment kay mo angry man ang mga tindera kung i-comment kay ano, tao ra sad biya mi. So salamat sa pagpaminaw. Dukla lang pud to og makita man gyud na ninyo sa post. Maayong hapon.